Nandito ako sa somewhere sa probinsya. Secret, hindi ko ihambal sa inyo kung diin ko. Pero ari ay sakaon ko na di ay. Bo na ano nyo kaina, sobra ka budlay mag ano dire, kaluoy sang motor nga ginsaka dire namon pababaw. Nan. Ara, ala, ara na makita nyo. Hindi masako di hindi man gini tama kataas nga ano, pero simbahan ni sang Katoliko. Kabugnaw diri sang ilang nga simbahan kay puro ano pa ang ding ang ano open gid siya, kanami sang ano diri oh. Open kaayo. Wow. Kabugnaw kahangin. Mo katawhay-tawhay gid diri. Pungko ta anay. Kung sa Laguna merong kamay ni Jesus, dito merong simbahan paa ni Mama Mary. Ayan, so sa paahan ni Mama Mary, yun yung church nila dito. Ito yung narating namin naman ngayon. Nakarating kami dito sa lugar na ito na sobrang layo na talaga at na-discover namin ang simbahan ng Katoliko na ito. Kita natin dito ay puro mga fish pond and then mayroong dagat. Ayan. So, ang part nga ini, pag may ano, pag may service sila, church service. Alam nyo guys, ang ganda naman ng simbahan na ito, simbahan ng Katoliko.
Kung makikita nyo sa likod ko, ang daming upuan, pababa. Mula dito sa taas, mula dyan sa taas na yan, hanggang pababa ang upuan nila. Nasa ilalim ng mga puno sa paligid niya na. Ayan o, tingnan mo. And then, pag dito ka naman sa loob ng church, kung makikita mo, ayan, puro native. Made of bamboo and then nipa. Napakalamig. Nasa ilalim na nga ng mga, ano, kakuyan. Tingnan nyo po, ang dami-daming mga puno dito sa paligid nila. Yan. Pag umakyat kayo dito, kasi nandito ito sa tuktok ng bundok, siyempre mapapagod ka, hinihingal ka, papapawisan ka. Pagdating mo dito, malamig. Sobrang lamig. Mahangin. O, diba? Napakaganda. Ngayon ko lang ito nakita yung ganito, pero sa totoo lang, may C C T V din, oh. O, high-tech din naman pala. See, oh, kung nakita nyo, made of bamboo lahat. Wood. Wood. Tapos, ayan. Ayan ang kanilang confession area. Yan dyan. Confession area. Yan nandyan, dyan, dyan banda, oh, sa kanila. Yun, oh, sa loob. Yan yung confession area nila doon. So, kung pupunta kayo dito ng weekdays, of course, hindi naman service hour. Napakatahimik. Di ba? Anyway, hindi naman ano to kasi, ano, depende naman sa atin kung ano ang ano, depende sa aton kung paano tayo makipagrelasyon sa Panginoon. It doesn't matter kung Katoliko ka man or, uh, any, ay, any ano, religion. Kung ikaw ay may personal na communication, personal na relation sa kay Lord, it doesn't matter kung ano ang religion mo. Basta importante na, na nakipagrelasyon tayo sa ating Ama. Pero kaya napakasarap dito. Parang ayaw kong umalis. <laughs> Kasi tahimik yan na ano, maririnig mo ang ingay sa labas yun. And then, ang area na ito, maraming fish pond dyan, and din dagat, over, overlooking ang mga fish ponds at saka yung mga dagat. Kaya napaka very, very relaxing. Anyway, ikot na rin. Try natin mag-ikot diri, oh. Ay, gani. Ayan. So, ayan. Ang ganda dito.
Diba? Napakasarap sa pakiramdam. So, ayan, may C R sila dito, no? May mga comfort room sila doon. Yan, tingnan niyo sa baba. Doon kami kanina sa baba nang galing. Ang sarap dito. Diba? Ayan. May mga kampo na amo ni ang lugar sa mga Ilonggo. <laughs> Ari ko di sa lugar sa mga Ilonggo. Anyway, sa sobrang busy ko since Monday, so ngayon lang ako nagkaroon ng chance na makarating dito sa lugar na ito to relax lang. Since Monday, hectic ang ano ko, ang araw-araw ko. Gabi na umuuwi. So ngayon, nagkaroon ako ng free time. Kaya grab the chance na para makarating dito sa lugar na ito. Ang sarap na to. Pero anyway guys, nakarating ako dito pero hindi ko alam kung anong lugar, anong tawag to sa lugar na ito. Ano ba yun? Anong barangay ito? Hindi ko alam. Diba? Pero ang sarap talaga. Ang ganda. Ate, pwede magtanong, anong barangay ini?
Barangay Agtalin.
Talin?
Oo, sakop ng Dulangan, Pilar.
Ah, sa Pilar.
Oo, Agtalin Hills.
Talin Hills ang tawag nila diri sa Roxas pa rin?
Sakop sa ka, ka, sakop sa Capiz.
Ah, Capiz. So, Barangay Talin. So, area, sa Capiz area. Napakasarap. Ate, how many years na ang church niyo?
Oh, sobra na thirty years.
Wow! thirty years? Pero napalitan na to?
From nineteen ninety ata na start.
Since nineteen ninety. So, ito ay na, napalitan na to ang mga ano?
Ang
Ang mga bubong? Napalitan na?
Oo, napalitan naman every mag ano guba ano na.
Oo, pero ano, no pinaano, ganito talaga siya, native type talaga? Wow, ang
Siya, tubo, tapos mga ano sila. Taga diin ka mo?
ganda no? Ang sarap.
Taga diin ka mo, ma'am?
Sa ano pa, Laguna pa.
Ah, Laguna, first time mo dito?
<laughs>
Makapunta ka doon sa isang shrine.
Saan po?
Sa Roxas City. Sa Sacred Heart of Jesus.
Ah, okay. Ang sarap dito. Ang lamig. Diba? Kaya nandito ako sa tuktok na ito ng Talin Hills.
Kasamahan kayo?
Ayan, tatlo kami. Ayan. Thank you, ate, ha.
Daming shrine, magandang shrine.
Oo. Ang ganda nga eh. Kasi, ayan, oh. Ang ganda ng ginawa ninyo dyan sa kay ano. Thank you, ate. Ayan, nakipag, nakipagmaritisan muna ako kay ate dire. Kaya nga, ah. Ang sarap sa pakiramdam. Alam mo, pag may mga ganito lang na lugar, oh my God, ang sarap-sarap talaga.
So, ang sarap talaga, oh, na mapawaw ka kasi ang lamig, ang init-init oh, ang init dun oh. Yan, pero ang lamig-lamig dito. Diba? O kabugnaw gina diriya nga lugar. Abi mo ha. Napakasarap sa pakiramdam. Kabugnaw nga lugar. O, at lantaw nyo ba lang mga, ha? Ay, sus. Ano, bayaan nato ng motor mo, maba, madulhog na lang ta? <laughs> Basi mamudmud to, to pala sa motor mo. Ha? Oo, gani. Ano, bababa tayo doon? Ay, oo, gali, no? Na, nilantawan nyo, di bala, oh. Nalantaw lang mga upod ko, kay do mga N P A na. <laughs> Para manugpuli. <laughs> Oo, kaya nga eh, nakita ko gani. So, o katuon namon diri, makadto kami diri kay amon libuton. Abo, may duyan-duyan pa. Amo na dang dalan pakadto sa ubos? Ha? Oo gani, may ara oh. Yan, nakita niyo diyan siya. So, andyan sa ano na yan, sa rebulto na yan ni Mama Mary na yan. Yan ang sa ilalim ay church. Yan, kita niyo, no? Ang galing naman. Wow. Yan, sino yung anak ko? Nagulat ako sa tao na yun. Nakibot man ko sa tao, akala ko. <laughs> Ah, amo ni ang dalan pakadto sa baba. So, pababa to na may pathway goes down to the, ano, to the national road. Ayan, may mga tindahan. Ganda naman ng C R nila. O, tingnan nyo, makita nyo mga C R nila. Wow, may laboratory. May lab, lab, laboratory, laboratory, ha? Laboratory. Oh. May tindahan pa. Diba? Sige, masako. Di, hindi man gini tama kataas nga ano, pero simbahan ni Sang Katoliko. Kabugnaw diri sang ilang nga simbahan kay puro ano, pa ang ding ang ano, open gid siya kanami sang ano diri oh. Open kaayo. Wow.
Twenty, video mo.
Kaya nga eh, oh. Ang dagat, oh. Gab- Uy, di ka, ano na sa gitna? Ah, may, may kahoy.
Yung dagat na yan.
Dagat na.
May pulo.
Pulo yan, yung ano, i- isla ano ngayon, yung
Sapatos yan.
Hmm. Anong sapatos?
Isla Sapatos, yung pangalan na yun, parang sapatos, diba yun, yung isla na yun.
Isla Sapatos.
Dalawa kasing isla dyan,
Ah, kaya sa...
Hmm, Higante.
isla ah, Sapatos Gamay, Sapatos ako. Isla Sapatos, dalawa, dudo, dalawa.
Oo, dala- dalawa.
Oh.
Tsaka ano, Isla Higante.
Nami, no? Ah, may isla higanti pa.
Hmm, Isla Higante.
Uy, kadamo mga ano, fish pond. Kay sino na? Sino tag-iya?
Marami ang may-ari diyan. Ay, yung sa kabila oh, yun yung yung pinun yung inanuhan natin, pinanggalingan.
Sa diin?
Ayun oh. Yun ang sentral oh.
Oo, gani.
Yung pinanggalingan natin oh.
Grabe.
Yung sita na paggawa ng sukal.
Ito doon. Mm.
Diin, ito? Di.
Ayun oh, ito doon.
Ah, um, ah, ito may mga pabahay.
Oo.
Ay, kitaon gali din, no? Grabe, no? Tapos kampo.
Hindi oh, kita-kita pa akit pa diyan.
Mm.